Walang tigil guys ang pagdating. Tuloy-tuloy lang ang pagdating ng tao. Ayan, humaba na naman yung pila. Ayun. Patingin sir ah. Yan ang pinunta ko rito eh. Oh, galing ako ngayon doon sa Quezon City. Puno rin doon.
Sa Hiwaga?
Oo, oh, yung Hiwaga. Dito sa branch nila.
Ay, kang kuwan kay sa branch niya.
<laughs> Luka ba Hiwaga ka dyan eh? Ay, sa nila, sa branch sa Quezon City.
Hindi pa ako nakapunta doon kasi malayo kasi.
Layo nga.
Nakabike lang ako.
Ah, bike ka lang. Uy, kaya! Kung alright, alright. So, going to Pasay po tayo. So, let's go. Sa City Hall. Intramuros. National Museum, guys. Yan, National Museum, oh. Luneta nandiyan sa likod ng mga puno na yan. GomBurZa. National Museum. So, ang dami nanghuhuli dito, guys. May mga nadaanan na ako doon kanina pa. So, dito tayo dadaan sa Roxas Boulevard. Dito sa harap ng Manila Hotel. Yan guys, oh, Luneta na yan. Yan, may mga puno na to. So, let's go. Pumuputok-putok yung aking motor, parang naghihingalo siya guys.
Makakarating pa kaya ako ng Pasay? Doon sa Diokno. So ito guys, Luneta na. Yan o. Parang may something. Kalaw approaching. American Embassy. So ito na yung Dolomite Beach. Ito guys, oh. So, walang stoplight dito. So yun guys. Ito na yung kay Diwata. Ayan. Ito yung kay Maligno. Ay, wala na pala si Maligno rito. So, yun guys. Oh, dito na pala. Mag-U-turn tayo dito. So yun guys. Dito na tayo kay Diwata Pasay Branch. So let's go. Ang dami guys. May ticket sir? Doon? Okay. So yun guys. Ang daming kumakain. You know.
Wow. Dito tayo guys. So yan, gubat yan guys, yung pinakalikod. Ito hindi ko alam kung ano ito, baka tulugan ito eh, parang pahingahan ng mga empleyado nila. Aray ko. Guys, ito yung office ni Diwata. So, maaaring wala rin siya dito kasi wala rin siya dun sa kwan eh. Sa kabila. Sa Quezon City branch. See you na lang guys mamaya. Bye bye.
Kaso ano, may work din po ako, ma'am. Pagka off ko lang, nakabisita lang sa probinsya talaga. Sige, ma'am.
Doon yung parking guys ng kwan, ng mga motor. Dito yung mga four wheels. So guys, yung lutuan nila oh. So yung pila doon pa rin. Ayun. Patingin sir ah. Yan ang pinunta ko rito eh. Galing na ako ng Quezon City.
Wala silang inasal?
Wala sila pa. Aywan ko. Wala pa eh. Dito muna ako. Thank you. Aray ko. So guys, may free sila. May free water. Yan dami. May restroom din pala. Kakain na yan.
Kuya, pagbalik mo ulit, kuya, lagay ka ng mga pag ganyan para mawala yung mga ano, langaw.
Puno rin dito guys. Marami rin kumakain. Pero may na lang yung kwan, pila. Ako mamaya na lang ako kakain. After. See you.
Patuloy ang dating guys ng mga kakain. Medyo maiksi ang pila pero tuloy-tuloy pa rin naman yung dating. Ayun, puno pa rin naman yung mga kainan dito. Dito yung lutuan nila. Sa likod niyan, bawal ang kwan dyan.
Boy George TV.
Boy George TV.
Boy George TV.
First time ko nga ngayon dito eh.
Kaya pala, no? Kaya pala niya, no?
Ngayon mo lang ako nakita. Galing ako sa kabila.
Doon
Kaso nung kumain ako doon, walang kwan. Gusto ko sana yung inasal. Ang problema, walang inasal doon. Sabi ko, sige, punta na lang ako sa Pasay. Galing ako ngayon doon sa Quezon City. Puno rin doon.
sa Hiwaga.
Oo, yung Hiwaga. Dito sa branch nila.
Ay, ang kuwan kay sa branch niya.
<laughs> Ka ba Hiwaga ka dyan eh. Sa kwan nila, sa branch sa Quezon City.
Hindi pa ako nakapunta doon kasi malayo kasi.
Layo nga.
Nakabike lang ako.
Ah, bike ka lang. Uy, kaya! Saan ka nagkukan?
Trabaho doon sa Parañaque.
Ah, pa rin yan, layo, ano?
Dito, malapit lang dito.
Oo. Madali lang ang kwanto eh.
Kailangan ko mag-vlog ako dito kahit palagi kasi malapit lang naman eh.
Ano yan, live?
O live to sa kuwan YouTube yung bago ko.
Ah, ako hindi ako pa, kwan lang to, video vlog lang to.
Tay, tay ah. Ano, pumasok na? Tay? Tay. Pumasok na yung pera?
Ito yung kay Diwata Mini Mart.
So yun guys, marami talagang dumarating pa para kumain. Walang tigil guys ang pagdating. Tuloy-tuloy lang ang pagdating ng tao. Ayan, humaba na naman yung pila. Ayun o. Yung kuryente. Mababa. Observe lang tayo dito guys ha. Hindi na ako umiikot. Umiikot na kasi ako kanina. Parang nakaka-serve na tayo doon. So yun lang. Thumbnail. Ito yata yung mga nagde-deliver guys.
Diwata Pares Overload para lang magkaroon ng malinis na pwesto. So, nagulat lahat ang mga tao. Dito sa likuran ko nakikita nyo, ang dami kumakain dito. Grabe, dito sa likuran ko, napakaraming tao. Maliwalas. At ang sabi ng mga sambayan, bakit napakahangin dyan? Halos hindi ako makapaniwala dahil ako mismo, saksi ako sa buong istorya, sa buong katotohanan na dito pala sa Diwata Pares Overload talagang malinis na pagpunta ko. Halos nung sumilip ako dito sa Diwata Pares Overload, nagtaas yung kilay ko, talagang ayaw ko pumikit, gusto ko manatiling dumilat kasi napakalinis, grabe. Ang sarap balik-balikan ni Diwata. Teka, teka, may mga marites, teka, teka. Anong sinasabi ng mga marites? Anong sinasabi ng mga basher? Bakit binabalik-balikan si Diwata? Kasi saksi yung mga tao rito na malinis na. Wala na sila masasabi. Bakit napakalinis dito? Wala nang malingaw nga, wala nang mga basura dito. Wala nang pipitsugin dito. Lahat talaga nakatutok dito sa Diwata. Araw-araw hindi
May inasal pa po.
Isang chicken, isang kwan.
Wala pa po tayong chicken.
Ay, wala pang chicken?
Te, may inasal?
Wala, dalawa.
Wala pa. Sige, mamaya na lang ako. Wala pang inasal daw. Gusto ko inasal eh. Ha? Kumain na kasi ako doon sa kwan. Sa Quezon City. Oh, chicken. Dala ko pa nga dyan. Hindi ko naubos. <laughs> Tinake out ko na lang. Ay, gusto ko inasal.
Ano, kay namatisa.
Hindi ko pa natikman yung kinamatisan.
Sarap!
Sarap ba? Gaano kasarap?
Panalo, panalo boss, panalo.
Panalo, panalo.
Panalo.
Taga saan po kayo?
Sa Santa Rosa, Laguna po.
Oo, nakarating pa talaga kayo rito ah.
Oh, sir. Dinayo talaga namin.
<laughs> No.
Wala.
Ako Quezon City ako, dinayo ko rin dito. Pero galing na ako doon sa branch nila sa Quezon City. Yun nga lang, inasal lang hinahabol ko rito kaya pinuntahan ko rin.
Panalo, ano.
Masarap din ano?
Sarap na. Laki.
Malaki nga eh, hindi ka natalo. Libre pa yung soft drinks mo. Unli pa lahat. So, sige, enjoy lang.
Kaya sir, salamat.
Okay, thank you.
Take out? Take out po ito.
Take out pala dito.
Take out ba yan? Hindi.
Ah, doon sa...
Diyan take out. Alam ko.
Ah, dito yung dining.
Hindi, dining dyan. Kaso lang wala pang inasal.
Wala na. Nakikita nyo dyan na ano.
Oh, simentado na eh. Bakit mayroon ba dati?
Pero syempre hindi mawawala talaga langaw kainin ko eh.
Ah.
Sana
Saka open kasi ito. Kahit sa amin nga dati wala eh. Ngayon mayroon na.
Open air ba?
Yan guys, ang haba-haba ng pila. Sa 4:20.
Pwede sabaw. Ay, sili.
Wala pang inasal? Nabantay ko inasal, wala pa eh. Inasal. <laughs> Nantay ko magkaroon. Yun ang kakainin ko eh, wala pa eh. Nantay ko nga makuha eh. Wala pa. Tingnan ko kung mayroon na doon.
Di minadali.
Si Nauna, andyan na. Naririnig ko na naman ang boses ni Nauna. Magkano po yung kwan? Longganisa? Pa? 30. Mura lang. Ako inaantay ko yung kwan eh, inasal. Wala eh. Mamaya pa.
Pa, ay sorry, sorry.
Sige lang po. Masarap yung sabaw dito guys. Sa Pasay.
Pugok-pugok. Buti dalawang dala ko. Ayun guys, ubos. <clears throat> May take out ako isa. Ito. Bali 120 guys ang isang order. So ubos ang aking order. Masarap siya guys. So nirate ko kanina, siguro ulitin ko lang ang kanilang inasal na chicken. Malaki na rin siya, isang buong hita ng manok. Worth siya. Nasa rate nasa 9.5. Halos kapantay niya yung inasal, Mang Inasal. Ang sabaw niya guys, masarap. Compare doon sa kwan, sa Quezon City, i-rate ko yung sabaw nasa 9. Kung sa Quezon City nasa 8 na sabaw. Hindi ko pa natikman yung kwan dito, yung Pares. Ang natikman ko lang yung inasal kasi natikman ko na yung Pares doon sa kwan, sa Quezon City, at saka yung chicken niya. Ang chicken niya, i-kwan ko, i-rate ko yung sa Quezon City nasa 8.5. Tapos yung Pares niya nasa 8. And dito hindi ko pa sa next siguro, sa pag next na punta ko, pwede, saka ko na i-rate yun. Yun lang guys. Bibigyan ko ng tira-tira yung po aso. So yun guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye-bye. Si Boy Abundat andito yan. May na-interview na naman siya. So see you guys. Marami pa rin kumakain, walang tigil. May mga pila pa rin naman. Yung iba nakakuha na yung chicken. Okay na to kuya. Masarap. So gusto ko yung inasal. Nagustuhan ko.
Kumbaga dati siyang
Yun guys. May tagalinis din sila.
yung balat niya hindi nagtalo
Tapos kasi hindi pa ako tapos. May drinks pa ako. So see you. Bye-bye.
Hey guys, ito yung CR nila. Dito yung inasal na masarap. Hello. So yun guys, marami pa rin kumakain na yun.
Ay, vlog! Araw, parang gusto mo na ulit.
Ito yung lugar niya pag padilim na. Time is alas 6:03. As of this time. <laughs> Shout out.
Saan yan, kuya?
Ha?
Saan yan?
Sa YouTube po.
Anong pangalan?
Isagani Avenue.
Fiona? Fiona!
Alright, alright.